Tahimik ang gabi. Tanging huni ng mga kuliglig at mahihinang tunog ng electric fan ang naririnig sa loob ng simpleng bahay ni Mang Ernesto. Sa edad na sixty-nine, bihasa na siya sa paghaharap sa mga simpleng kirot ng katawan, ngunit ang sumunod na nangyari ay ikinagulat pa rin niya. Ay, ah! Isang matinding sigaw ang umalingawngaw sa buong bahay. Napabalikwas siya sa higaan. Hinawakan niya agad ang kanyang kanang binti na tila ba kinukuryente, matigas, naninikip at masakit. Pulikat. Isa na namang pulikat. Hindi ito bago sa kanya, pero sa gabing iyon tila ba mas masidhi, mas matagal at mas nakakabigla. Ilang minuto ang lumipas bago siya tuluyang nakagalaw muli. Napahingal siya habang nakaupo sa gilid ng kama. Basang-basa ng pawis ang kanyang noo at likod. Ganito na naman, bulong niya sa sarili. Araw-araw akong naglalakad, hindi ako sobra sa asin, pero bakit gabi-gabi na lang ako pinupulikat? Kinabukasan habang nagkakape sa labas ng kanilang bahay, dumaan si Aling Cora, ang kaibigang matagal nang kasama sa Zumba tuwing Sabado. Ernesto, ayos ka lang ba kagabi? Parang may narinig akong sigaw mula sa inyo. Napangiti si Mang Ernesto, pero halatang may pagod sa kanyang muka. Pulikat na naman, Cora. Yung binti ko. Grabe kagabi, halos hindi ko maigalaw. Ay nako, nakakatakot yan ha. Baka may kulang sa kinakain mo. Alam mo bang dati rin akong ganyan? Napaisip si Mang Ernesto. Kulang sa pagkain. Akala ko kasi pulikat lang yan kapag pagod ka o malamig ang panahon. Eh baka may kinalaman din sa potassium, magnesium. May nabanggit ang anak kong nurse, pero hindi ko na masyado naintindihan. Biglang dumating si Kapitan Bert, ang retiradong sundalo at punong barangay. Narinig ko yan. Pulikat abay, may kilala akong halos gabi-gabi, pinupulikat hanggang natutunan niya kung anong mga pagkain ang dapat kainin bago matulog. Kinagabihan, hindi pa natutulog si Mang Ernesto. May hawak siyang maliit na notepad at panulat habang nanonood ng replay ng Barangay Health Seminar sa kanyang cellphone. Ang madalas na pulikat, lalo na sa gabi, ay posibleng senyales ng kakulangan sa mga electrolytes gaya ng potassium, magnesium, calcium at sodium. Ang dehydration ay isa rin sa pangunahing sanhi nito, lalo na sa matatanda. Paliwanag ng health worker sa video. Electrolytes, hindi lang pala ito tungkol sa pagod.
Bulong niya. Habang nagsusulat sa notepad, unti-unti siyang napuno ng pag-asa. Kinabukasan, maaga siyang namalengke. May listahan na siya: saging, kamote, gatas, malunggay, yogurt, at iba pa. Habang naglalakad sa palengke, nakasalubong niya muli si Aling Cora. Wow, may listahan pa ah. Oh, Cora, seryoso na ako. Ayokong mapabalikwas sa sakit tuwing gabi. At kung totoo ngang may kinalaman ang pagkain gusto. Kina, alas. Hmm. Teka. Na kinabukasan, masigla si Mang Ernesto. Inimbitahan niya sina Aling Cora at Cap Bert sa kanyang bahay para ipakita ang kanyang bagong Project Anti-Pulikat Wall, isang maliit na bulletin board na may mga larawan ng pagkain, mga notes, at pati na rin quote na, "Ang kalusu." Mag-aalas siyete pa lang ng umaga, pero masigla na si Mang Ernesto. May hawak siyang tasa ng mainit na salabat habang nakatayo sa harap ng kanyang munting bulletin board na may pamagat Project A. Isang linggo na rin ang lumipas mula nang simulan niya ang pagbabago sa kanyang hapunan. Walang pulikat, wala ring biglang paggising. Hindi man niya lubusang maipaliwanag ang katahimikan ng gabi, ay tila biyayang matagal na niyang hinintay. Nang araw ring iyon, pinuntahan siya ni Kapitan Bert na may dalang balita. "Ernesto, pinapahanap ka ng health volunteer. Narinig daw nilang may ginagawa kang listahan ng mga pagkain para iwas pulikat. Pwede ka raw imbitahan para magbahagi sa susunod na barangay forum." Napangiti si Mang Ernesto. Hindi niya inakalang ang simpleng paghahanap niya ng lunas ay magiging simula ng mas malawak na kaalaman. Kung makakatulong sa iba, bakit hindi, sagot niya. Pero bago ang lahat, gusto ko munang subukan pa ang ilang pagkain sa listahan ko. At dito nagsimula ang masinsinang eksperimento ni Mang Ernesto, isang araw, isang pagkain at talaan ng resulta. Unang pagkain, saging lakatan o latundan. Isa sa mga unang inirekomenda ng health worker ay saging. Madali itong hanapin, mura at kayang kainin kahit walang luto. Ayon sa kanyang nabasa, ang saging ay may mataas na potassium, isang mineral na tumutulong para ma-regulate ang muscle function at maiwasan ang biglaang paghilab ng mga kalamnan. Gabi-gabi bago matulog, kumakain siya ng isang hinog na saging, minsan sinasabay sa maligamgam na tubig. Sa ikatlong araw ng tuloy-tuloy na pagkain nito, napansin niyang hindi lang binti ang gumaan, kundi pati likod na dati palaging masa. Simple lang pero parang milagro, anya habang isinusulat sa kanyang talaan. Sa ikalawang pagkain kamo, Pinalitan niya ang kanin tuwing gabi ng nilagang kamote. Bukod sa mayaman ito sa complex carbohydrates na hindi agad nagtataas ng blood sugar mayaman, matapos ang ilang araw bukod sa patuloy na kati, adi pa bayi, abadi, mandi. Isa pa palang benepisyo, sabi niya kay Aling Cora, hindi lang pala binti ang naaayos pati tiyan. Ikatlong pagkain, abokado. Hindi madalas kainin ni Mang Ernesto ang abokado, pero nang malamang mayaman ito sa potassium at magnesium, sinubukan niya. Kalahating abokado tuwing hapon, minsan sinasama sa tinapa. Sa loob ng isang linggo, naramdaman niyang mas mahimbing ang kanyang tulog. Hindi na siya madaling magising kahit may mahinang ingay. Isinulat niya sa journal Avo, ikaapat na pagka. Sa halip na karaniwang gulay, tulad ng repolyo, ginamit ni Mang Ernesto ang malunggay bilang pangunahing sahog sa kanyang panghapong sabaw. Ayon sa impormasyon mula sa health seminar, ang malunggay ay mayaman sa calcium at magnesium, parehong kailangan para sa kalusugan ng kalamnan. Ilang gabi ang lumipas at hindi lamang siya nakatulog ng maayos, kundi pakiramdam niya'y mas magaan ang kanyang mga binti kapag naglalakad kinabukasan. Maging si Kapitan Bert ay napasubok na rin at natuwa sa resulta. Ikalimang pagkain, gatas, low fat. Sa tagal ng panahon, iniwasan ni Mang Ernesto ang gatas dahil sa takot sa kolesterol. Pero nang malaman niyang ang low-fat milk ay may mataas na calcium at maaaring makatulong sa muscle contraction at relaxation, sinubukan niya itong inumin tuwing gabi. Sa unang gabi, nakaramdam siya ng kaunting kabag, ngunit sa sumunod nasanay din ang kanyang tiyan. Sa ikalimang gabi, sinabi niya sa sarili, "Para sa mga buto at binti, sulit pala ito." Ika-anim na pagkain, yogurt. Minsan sa halip na gatas, sinubukan niyang palitan ito ng plain yogurt. Wala itong asukal, mayaman sa calcium at may probiotics na tumutulong sa digestion. Ang resulta ay higit pa sa inaasahan. Sa loob lamang ng tatlong gabi, naramdaman niyang parang mas presko ang kanyang tiyan at hindi siya kabado pagdating sa oras ng pagtulog. Ikapitong pagkain, butong pakwan. Iminungkahi ito ng kanyang apo na si Aldrin na mahilig sa mga butong may asin. Nang nalaman nilang may magnesium at healthy fats pala ang butong pakwan, sinubukan ni Mang Ernesto ito bilang merienda sa hapon. Hindi niya akalain na ang butong dati laruan ng mga bata ay maaaring maging bahagi ng seryosong diet. Isa o dalawang kutsara lang sapat na raw, ayon sa apo.
Sa sumunod na gabi, tuloy-tuloy pa rin ang ginhawa. Ikawalong pagkain, pakwan. Bilang karagdagang pagkain, kumakain na rin siya ng pakwan tuwing gabi para sa hydration. Madalas kasi ay hindi sapat ang tubig na iniinom ng mga matatanda, kaya't ang pagkaing mataas sa tubig ay malaking tulong. Napansin niyang hindi siya nagigising para umihi sa disoras ng gabi, mas pinipino pala ng pakwan ang daloy ng tubig sa katawan ayon sa nabasa niya. Ikasiyam na pagkain, spinach. Hindi siya fan ng spinach pero sinubukan pa rin niya dahil sa payo ni Cora. Niluto ito bilang sabaw, pinagsama sa malunggay at hinain tuwing gabi. Mahirap sa simula pero naging masarap din ng masanay ang panlasa. Mayaman ito sa magnesium at iron, dalawang sangkap na nakatulong sa kanyang enerhiya sa umaga. Ikasampung pagkain, tubig na may asin at kalamansi. Gawa ni Aling Cora ang inuming ito ay may konting asin at ilang patak ng kalamansi sa isang baso ng maligamgam na tubig. Iniinom ito thirty minuto bago matulog. Hindi ito matapang sa panlasa pero nakatulong sa hydration at pag-regulate ng electrolytes. Ayaw ko man sa umpisa pero effective, ani Mang Ernesto. Walang pulikat, masarap pa sa tiyan. Pagkatapos ng dalawang linggo ng tuloy-tuloy na eksperimento, inipon niya ang lahat ng tala at inilahad ito sa barangay forum. Nakangiti niyang tinapos ang kanyang pagbabahagi sa harap ng mahigit thirty senior citizens na dumalo. Akala natin gamot lang ang solusyon, pero minsan nasa plato pala natin ang sagot. Nagpalakpakan ang mga tao. May mga tumayo at lumapit, may mga nagtanong, at may ilan pang lumapit para kopyahin ang buong listahan ng kanyang mga pagkain. At sa huling bahagi ng kanyang bulletin board, isinulat niya sa malalaking titik, ang kalusugan ay hindi hinahanap sa botika, minsan nasa simpleng prutas at gulay lang. Ilang linggo na ang lumipas, simula nang simulan ni Mang Ernesto ang kanyang bagong gawi sa pagkain. Mula sa dating magdamag na paggising dulot ng pulikat sa binti ngayon, ay mahimbing na ang kanyang tulog. Hindi lamang iyon, napansin din niya ang iba pang positibong pagbabago sa kanyang katawan. Mas magaan ang kanyang pakiramdam sa umaga. Hindi na rin siya mabilis hingalin kapag naglalakad sa palengke. At higit sa lahat, mas masigla siyang kausap. Maging ang kanyang mga kaibigan sa barangay ay napapansin ito. Ernesto, iba ang aura mo ngayon ah. Biro ni Kapitan Bert habang magkakape sila sa multi-purpose hall. Aba Kap, iba talaga kapag wala kang iniindang sakit. Yung simpleng pagkilos lang dati, pinupulikat na agad ako. Ngayon kahit anong posisyon sa pagtulog, tuloy lang. At ang sikreto mo ay pagkain. Tumango si Mang Ernesto. Oo, hindi mo aakalain pero malaki pala ang epekto ng tamang pagkain sa kalusugan ng kalamnan. Paghahanda para sa Barangay Forum. Dahil sa tagumpay ng kanyang personal na eksperimento, inimbitahan siyang maging panauhing tagapagsalita sa darating na Barangay Health Forum.
Sa una, nag-alinlangan siya. "Eh, hindi naman ako doktor," sambit niya kay Aling Cora. "Pero karanasan mo ang puhunan mo. Hindi mo kailangan ng diploma para makatulong sa kapwa," sagot ng kaibigan. Sa tulong ng kanyang apo, gumawa si Mang Ernesto ng simpleng visual aid, isang Manila paper na may drawing ng binti, mga pagkain at simpleng paliwanag kung paano ito nakakatulong sa katawan. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ng iba ang kanyang kwento, pero buo ang loob niya. Ito ay hindi para sa sarili, kundi para sa kapwa niyang mga matatanda na maaaring dumaranas din ng parehong suliranin. Araw ng forum. Maagang dumating si Mang Ernesto sa barangay hall. May mga senior citizen nang nakaabang, may ilan pang sumama mula sa ibang purok. May kabog sa kanyang dibdib habang humahawak sa mikropono. "Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Ernesto Tubong Barangay San Felipe at dati pong palaging ginigising ng pulikat sa binti tuwing gabi." Nagkatawanan ang mga tao. Nakaramdam siya ng kaunting ginhawa. Ngunit ngayon, mahimbing na po ang tulog ko. Hindi dahil sa mahal na gamot, kundi dahil sa simpleng mga pagkaing ito. Isa-isa niyang ibinahagi ang kanyang karanasan kung paano siya nagsimula, anong mga pagkain ang sinubukan niya at anong epekto nito sa kanyang kalagayan. Habang nagkukwento siya, nakita niya ang mga mata ng tagapakinig na puno ng interes. May ilang tumatango, may mga nagsusulat, at may mga naghihintay ng pagkakataong magtanong. Kwento ng mga tagapakinig. Matapos ang forum, lumapit si Aling Marites, sixty-seven anyos. "Alam mo ba, Ernesto, pareho tayo ng iniinda. Pero hindi ko inisip na may kinalaman pala ang pagkain ko. Lagi akong nagkakape bago matulog sabay pritong itlog. Simula bukas, subukan ko yung saging mo." Sumunod si Mang Pablo, setenta y dos anyos na dating mas tahimik. "Salamat, pare. Hindi ko alam kung may epekto pa pala ang yogurt sa tulad kong luma na ang bituka. Pero dahil sa'yo, susubukan ko. Basta may murang mabibili." Unti-unting lumaganap ang kaalaman. Sa mga sumunod na araw, si Mang Ernesto ay hindi na lang basta senior sa barangay, isa na siyang tagapayo, isang tinig ng karanasan. Pagbabago sa komunidad. Dahil sa matagumpay na forum, nagdesisyon ang Barangay Health Committee na gumawa ng serye ng Kalusugang Haligi Sessions tuwing Sabado. Si Mang Ernesto ang naging unang tagapagsimula ng programa. Hindi kalaunan, may mga sumusunod ng halimbawa. Si Aling Cora ay gumawa ng healthy merienda sa tapat kung saan namimigay siya ng kamote fries at nilagang saging tuwing hapon. Si Cap Bert ay nagprint ng mga recipe card na may label na pampatulog iwas pulikat at ipinamahagi sa mga senior. Maging ang mga kabataan ay nadamay, ginawa nila ng poster si Mang Ernesto na may titulong Ang Tatay ng Kalusugan sa Barangay.
Pag-uwi sa gabi. Isang gabi habang nakaupo si Mang Ernesto sa harap ng kanyang bahay, pinagmamasdan niya ang mga batang naglalaro at ang mga ilaw ng karatig na bahay. Sa kanyang tabi may tasa ng maligamgam na tubig na may asin at kalamansi ang kanyang huling seremonya bago matulog. Hindi na niya kailangang hintayin ang pulikat para maalala ang katawan niya. Sa bawat gabing tahimik, sa bawat araw na may bagong natututo, naramdaman niya ang kabuuan ng kanyang layunin. Ang dating sakit sa binti, napalitan ng lakas sa loob. Ang dating pagkabalisa tuwing gabi, napalitan ng kumpiyansa. At ang dating tahimik na problema, naging tulay upang maghatid ng solusyon sa marami. Wakas na may aral. Hindi kailangang maging doktor para makapagbahagi ng kaalaman. Hindi kailangang mahal ang solusyon para maging epektibo. At higit sa lahat, hindi kailangang bata para magsimula ng pagbabago. Ang kwento ni Mang Ernesto ay kwento ng libo-libong matatanda tahimik na lumalaban sa gabi, ngunit maaari palang gumaan ang bawat gabing iyon sa tamang kaalaman at tamang pagkain. Sa huli, habang nakahiga siya at nakapikit sa isang mapayapang gabi, isa lang ang pumasok sa kanyang isip. Kung ang pagkain ang gamot, bakit hindi ito ang una nating nilalapitan? Tapusin ang video sa simpleng paalala. Kung isa ka sa maraming seniors na madalas pulikatin sa gabi, baka panahon na para silipin ang plato mo, hindi lang ang reseta mo. I-share ang video na ito sa iba pang nangangailangan. Dahil minsan ang kaalaman ay tulad ng potassium, maliit pero makapangyarihan.